Para sa malusog na alagang manok. Ilan sa mga sekreto ay ang tamang nutrisyon, malinis na tirahan, tamang espasyo para sa paggalaw, regular na ehersisyo at sapat na supply ng tubig. Ang tamang dieta na may kasamang mga essential nutrients tulad ng protina, bitamina at mineral ay mahalaga para sa kalusugan ng manok. Ang kanilang tirahan ay dapat panatilihing malinis upang maiwasan ang mga sakit at impeksyon. Dapat din magkaroon ng sapat na espasyo ang mga manok para sa tamang paggalaw at ehersisyo. Regular na supply ng malinis na tubig ay hindi dapat mawala, lalo na sa mainit na panahon. Sinusubaybayan din ang kanilang kalusugan at agarang pagkonsulta sa veterinaryo kapag may sintomas ng sakit. Para sa malusog na pag-aalaga ng manok, sa may mga maluwag na espasyo, hayaang maglakad-lakad at maarawan ng mga sisiw habang sila ay naghahanap ng kanilang makakain. Sa gayon, lumalakas ang kanilang resistensya at nakakakain sila ng mga insekto at sariwang mga dahon at damo na nagpapalakas sa kanilang katawan. Hayaan sila sa ganong sistema hanggang sila ay lumaki. Sa gayon, lalaki silang malakas ang resistensya, buto, pakpak at binti. Kung mayroon kayong flying pen, ilagay sila sa loob ng flying pen upang makagalaw sila ng maayos at makalipad-lipad na nagpapalakas sa pakpak at mga buto nito. Obserbahan din ang kanilang paglaki kung ito ba ay lumalaki ng malusog at malayo sa mga panganib, gaya ng ahas, pusa at iba pa. Kaya sa pag-aalaga ng manok, kailangan ng tiyaga, pasensya. Kapag lumaki na at naglalaban-laban, kailangan ng itali o ikulong ang mga tandang na naglaban-laban para hindi magkasugatan at mauwi sa pagkabulag o balda. Ang pagpapalaki ng malusog na manok ay maraming aspeto ang ating tinitignan para mapalaki sila ng malakas at malusog. Kaya ang payo ko sa mga baguhang mag-aalaga ng mga manok, siguraduhin ninyo na meron kayong sapat na lugar o paglalagyan ng mga manok. Dahil kung itatali mo lang sila sa haligi ng bahay o sa masikip na kulungan mo lang sila ilalagay, ay para mo na rin silang pinarusahan. Hanggang dito na lang po. Marami pong salamat. Mabuhay tayo, senyores, mga kasabong.